Oras na para sa Balitaktakan ngayong umaga.
Eh, pag-uusapan natin yung, well, yung assessment, no? This State of the Nation address ni Pangulong Aquino. Maliban sa pinakamahaba yata ito sa kasaysayan, eh, ano pa ba mga kalidad nitong State of the Nation address na ito?
Sa mga gusto makasali sa Balitaktakan, maaari kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede nyo lang tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Makikipagbalitaktakan sa ating ngayong umaga si Ginoong Nelson Cainghug, isang professor ng political science sa University of the Philippines, Diliman. Magandang umaga po, Professor.
Professor, good morning.
Magandang umaga sa inyo.
Good morning. At makikipagbalitaktakan din si Professor Bobby Tuason, Director for Policy Studies ng Center for Empowerment in Governance o CENPEG.
Ayan.
Magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga, Joel, Susan.
Professor, thanks for coming over.
Okay, ito po, unang-una siguro ang tanong, ano po ang ano nyo, ang assessment nyo sa SONA ng Pangulo?
Assessment.
Well, si PNoy kasi, si President Aquino, ay talagang mahusay na communicator, no? At talagang buong-buo yung kanyang mga sinasabi. Parang kape yan eh. <laughs> Masarap.
<laughs>
<laughs> Masarap sa umaga. Pero tingnan na, at marami siyang mga specifics, mga detalye ng kanyang mga achievements. Pero tingnan natin yung laman, no?
Mm. May laman ba?
Kung sa laman, kasi hinahanap ko yung tulad ng ibang mga karaniwang Pilipino, hinahanap ko yung fundamentals, no? Yung mahalaga. Ano ba talaga yung pinakalaman ng kanyang mga ginawa, no, sa loob ng 3 taon? Halimbawa sa usapin ng ekonomiya, no, yung sinasabi ng gobyerno ni Presidente Aquino na 7.8% GDP growth, no?
Mm.
<clears throat> Yan ay wala namang malinaw na trickle-down effect. Ibig sabihin, pag tinanong mo yung mamamayan, ordinaryong mamamayan, sabihin niya, well, hindi niya nakita yon, no? Dahil lumalabas na despite yung claim ng GDP growth ay lumalaki pa rin yung unemployment, no?
Mm.
So halimbawa sa loob ng 3 taon from 2010 to 2013, lumaki yung bilang ng mga unemployed saka yung mga underemployed, no?
Mm.
1 million yon, no? Yun namang level ng poverty threshold, yung incidence ng kahirapan sa buong bansa ay nanatiling 29% or almost 30%. Wala halos pagbabago nung panahon ni GMA, no?
Mm.
So <clears throat> binabalikan ko kasi yung kanyang mga unang sinabi nung kanyang unang SONA noong 2010, no, nung July 2010.
Mm.
At malinaw doon sa ano niya, sa kanyang pangako sa bayan na liban pa doon sa sinasabi niyang kayo ang boss ko, malinaw doon na talagang nangako siya na magkakaroon ng pagbabago sa buong lipunan. Iaangat niya sa kahirapan yung mamamayang Pilipino, no? At tutuparin niya na yung sinasabi nating demokrasya ay isang tunay na demokrasya, no? Pero kung sa economic fundamentals nga, lumaki yung mga mahirap, no? At ang totoo niyan, Sa loob ng kanyang administrasyon mula 2010 hanggang 2013, lumaki yung social divide, yung tinatawag nating income inequality.
13. So mas malaki ang, well, kumikita pa rin na mas malaki yung mga mayaman, yung mga mahihirap, hindi ganun ka.
Halimbawa, ang statistics mismo sa gobyerno, yung kanilang census, nagpapakita na halimbawa yung bilang ng 40 richest Filipinos, 40 richest Filipinos ay lumaki from 22 billion ng 2010, lumaki ito ng halos 45 billion nitong 2012 lamang, no, sa loob ng 3 taon, no. At yan ay katumbas ng yung combined income ng 60 million Filipinos, no. So talagang sa ilalim ng administrasyon ni Aquino, lalong lumaki yung kayamanan ng mga kokonting mga super rich o mga mega rich, samantalang yung bilang ng mga
Nako, ganun ba?
Mahirap.
mahirap ay lumalaki.
Ay, dumami, oo.
Sinasabi nyo, ano, walang masyadong significant change magmula ng 2010, no?
Professor Cainghug, ano po masasabi niyo?
Sumasang-ayon ako kay Professor Tuason doon sa issue nung kahirapan at inequality sa bansa. Kasi kung titingnan natin, consistent, lalo na yung extremely poor, yung mga hindi kaya pakainin yung sarili nila sa loob ng isang taon. At saka, doon din ho sa issue ng inequality, noong 2009, andun na yun eh. Tayo ang pinaka-unequal na country sa Southeast Asia, liban na lang sa Brunei na hindi demokrasya at saka sa Myanmar na alam naman natin na talagang may kakulangan. Kaya kung titingnan natin, wala talagang perpektong SONA. May pagkukulang si Pangulong Aquino doon sa pagtatasa ng pagpapatupad ng inclusive growth, kumbaga. Ngunit sa tingin ko, maganda din yung ginawa niyang nagkwento siya ng maliliit na bagay na naiintindihan ng karaniwang Pilipino. Yun nga lang, kagaya ng mga espesipikong example, halimbawa na lang nito, yung ginawa niya sa pabahay, yung gagawin niya sa mga informal settlers, yung gagawin niya sa MRT halimbawa, kung paano masusolusyonan in the long run.
Kagaya ng? Okay.
So, nasa level na maiintindihan, hindi doon sa visioning, doon sa teorya na maaaring hindi maiintindihan ng karaniwang Pilipino. Yun nga lang ang problema, parang collage eh. Di ba, marami kang mga pictures, pinagtatagpi-tagpi mo. Ito ba'y nagsasum, ang suma total ba nito ay talagang yung inclusive growth? Yun pa ang titingnan natin sa susunod na 3 taon.
Oo. Eh, may mga <laughs>
Ang tawag nga namin yan sa CenPEG, ampaw. Yung ampaw, yung
Wala laman, no?
ampaw yun.
Parang gano'n.
solid sa labas, no?
Oo.
Yung puff rice yan, eh, solid sa labas, pero pag kinain mo, walang laman, no?
Wala laman.
At kung sa usapin ng pagbabago,
Kumbaga, kakabagan ka lang, ano? <laughs> Pagka kinain mo.
<laughs> depende sa
Oo, yun ho ginawa po ni Pangulong Aquino na may mga binanatan ho siya. Siyempre, yung mga pinuri, okay yun, di ba? Pero yung mga binanatan sa kanyang SONA, ayun ho ba'y okay? Tama ho yun.
tama lang naman yon, no, sa usapin ng governance, no, usapin ng combating corruption. Pero kung babalikan natin yung sinasabi niyang pagbabago, kasi ito naman yung centerpiece ng kanyang administrasyon, ay wala akong nakikitang pagbabago, no? Maliban doon sa mga specific details ng mga accomplishment. But the same things, yung mga specific achievements, narinig na natin yan nung panahon pa ni <laughs> Cory, ni Ramos, no? Ni Erap, saka nung panahon ni GMA, no? Ang hinahanap natin, ano ba ibig sabihin ng pagbabago?
Mm.
At ito kasi yung inabutan na ni PNoy, no?
Mm.
Pagbabago na kung saan kailangan talaga ng isang sweeping, no, komprehensibong pagbabago para palakasin yung fundamentals ng ekonomiya at saka palakasin yung fundamentals ng demokrasya, no? At mula doon ay maiangat yung kabuhayan ng halimbawa usapin ng industrialisasyon. Sa ngayon, lumiit yung industriya ng Pilipinas. In fact, yung pinanggagalingan ng maraming mga natanggal sa trabaho ay galing doon sa manufacturing sector. Ibig sabihin, humina yung manufacturing at lalong humina yung agriculture, no? So hindi niya pinagtuunan ng pansin yung pagpapalakas ng fundamentals ng ating ekonomiya at saka fundamentals ng demokrasya. Ano ba yung fundamentals ng demokrasya? Malinaw naman, no? I-implement mo lang yung anti-dynasty provision ng Constitution dahil yung anti-dynasty provision ng Constitution, ito yung magbubukas ng pinto para magkaroon ng equal access sa governance, no? Hindi lang yung mga mayaman, yung mga makapangyarihan, kundi yung ordinaryong mamamayan ay makapasok, no, sa usapin ng democratic governance. Walang nangyari sa fundamentals, ika nga.
Mhm.
There was no mention, wala akong binanggit doon sa issue about the freedom of information, tapos yung settlement ng maritime dispute natin sa China, may yung programa doon sa indigenous people, pati impunity versus killings. No? Sinasabi nila dapat nabanggit daw ni Presidente ito at natugunan ko anong gagawin nila dito. Ay, gaano kahalaga na dapat nabanggit ito, Professor Nelson?
Yung FOI, talagang disappointed ako na kasi isa ako sa nagsusulong talaga niya na maipasa yung FOI. Disappointed tayo na hindi yan nasali doon sa SONA ni Pangulong Aquino. Ngunit sa tingin ko ay yun ay napakahalagang legislation na dapat maipasa upang ma-institutionalize kung ano mang transparency na naisakatuparan sa Administrasyong Aquino. Naiintindihan din natin strategically na hindi ipapasa ni Pangulong Noynoy within his term.
Bakit?
Kasi pwedeng gamitin sa kanya, laban sa kanya. Di ba? Pag may FOI ka, pwede mong ihabla yung isang, I mean, kung sa ibang bansa, di ba? Kung gusto mo ng records, ayaw i-release ng isang agency, pwede kang maghabla sa korte para i-release nila yung records na kinakailangan mo.
Pero perception sa kanya, Professor, eh, siya'y champion ng good governance.
So pwedeng,
Bakit kailangan hindi matuloy itong FOI na ito?
siguro sa pagtingin natin <laughs> sa pamumulitika sa Pilipinas, magkaiba ho yung ideal tsaka yung <laughs> totoo talagang strategic na nangyayari na ginagawa sa pamamahala. Kaya kung kahit yun man ang naratibo ni Pangulong PNoy na champion siya ng transparency, well, strategically, hindi maganda Sa kanya na magkaroon ng FOI sa loob ng kanyang pananungkulan kasi may mga, di ba, mabubusisi pa yan, di ba? Makukuha yung mga impormasyon na hindi dapat mai-release sa publiko. Kasi kung sincero talaga siya na handa siyang, di ba, ma-scrutinize, makuha yung mga kung anumang sekretong o confidential information na dapat ma-release sa publiko, eh dapat sinertify niya yan. At saka sinabihan niya yung mga kaalyado niya na i-approve yan. RH bill, di ba? Ang daming tutol, pero naipasa. Bakit ang FOI hindi maipasa?
Prof, ano po, masasabi niyo ho, doon sa mga issue ho na hinihintay din ng tao, like yung sa pork barrel fund scam, ito hong nangyari, sinasabi, allegation po ng extortion, ano?
Oo.
Eh, may mga naghihintay po dyan eh. Wala akong binanggit doon ng presidente.
Yung pork barrel nga, ito ay produkto na ito ng kwan, yung pag-aalis, no? Ng pagpigil dito sa pork barrel fund dahil ito yung isang major source ng corruption talaga eh. That links sa Congress saka yung Malacanang, ano? Pero yung posisyon ng Malacanang na hindi niya tatanggalin yung pork barrel, that itself, tingin namin ay isang mensahe na hindi siya seryoso sa pagsugpo ng corruption at hindi siya seryoso sa pag-aalis ng tinatawag nating political patronage, no? Ibig sabihin, tinatali niya lalo yung kamay ng Malacanang sa Kongreso na para makuha niya yung suporta ng Kongreso, eh dapat bigyan niya ng ano, bigyan sila ng tuloy-tuloy na parang tubig yan eh, pork barrel funds, no?
Oo, oo.
So may kawalan ng ano, yung political will, no, para maging independent yung presidente at simulan niya talaga yung ano, yung institutional reform, wika nga, para sa tunay na pagbabago. Pero yung kanyang position sa pork barrel somehow maintains yung traditional relations sa pagitan ng Kongreso at saka ng Malacanang.
Mm.
So yun yung ano diyan, no? Ngayon sa usapin naman ng corruption, tama yung posisyon na dapat nga isang mahalagang instrumento ng corruption yung pagpasa ng FOI, no?
FOI.
Freedom of Information na law, no? Dahil siyempre kung wala kang impormasyon, kung hindi wala kang access sa datos sa mga transaksyon ng gobyerno, mahirapan ka talagang kwan. At aasa ka ng aasa doon sa mga iilang mga whistleblowers.
Mm.
Kaya whistleblowers lamang yung nag-expose ng mga anomalya sa ano sa ating bansa, hindi yung ordinaryong mamamayan kasi nga walang freedom of information.
Pero Professor, isa ito sa mga si Pangulong Aquino nung siya ay nangangampanya, ay nangako na susuportahan niya ang FOI. Ano nangyari sa pangakong yon?
Hindi pa naman huli ang lahat. Eh, mayroon pang 3 taon ng 16th Congress. At sa pakiwari ko, kung gusto niya talagang ma-institutionalize ang transparency, baka sa huling taon, no, huling isa't kalahating taon ng Kongreso ay maipasa ang FOI upang yung susunod na administrasyon ay mabigyan ng o maging accountable base sa batas na yun.
Mm.
Itong ano po ba, ito pong ginawa ng presidente na may mga pangako siya, gaya ho doon sa Pantawid Pamilya Program, sa healthcare, yan po. Ano talaga ho dapat eh, magkaroon ho ito ng tangible na resulta, ika nga.
Kailangan i-review nga itong CCT, no? Itong 4Ps, no?
Why?
Kasi unang-una, well, ito sinimulan ng panahon ni Gloria Arroyo, no? Noong 2007, 2008. Pero kung babalikan natin yung saan pa nanggaling yung CCT, ito ay ano eh, ito ay isang polisiya na hindi galing sa gobyerno natin, kundi galing mismo sa World Bank, saka sa Asian Development Bank. Ito yung mga nagpapautang ng bilyones ng mga dolyar at o milyones ng mga dolyar para sa CCT. At kumikita sila dyan ng malaking interest, no? Pero kami, sa CenPEG, gumawa kami ng mga informal survey sa mga recipients, no? Beneficiaries ng CCT o yung 4Ps. Karamihan sa kanila, ang gusto nila, trabaho. Hindi yung dole outs, hindi yung kasi medyo ano yun sa dignidad ng Pilipino, no?
Hindi binibigyan ng pera.
Na parang ginagamit mo siya na parang charitable, ano, for charitable purposes, dole outs, no? Gusto niya magkaroon ng dignidad sa kanyang buhay at maingat yung kahirapan, no? Yung ekonomiya ng pamilya mula sa kahirapan sa pamamagitan ng tunay na trabaho. Pero paano nga magkakaroon ng trabaho samantalang sa loob ng 3 taon ni PNoy ay lalong lumaki yung statistics ng mga jobless Filipinos, no? Kaya ang tawag nga natin diyan sa GDP yung jobless growth eh. At yung totoo niyan, yung GDP increase, no? Hindi naman nga galing yan sa productivity ng ekonomiya sa ilalim ni PNoy, kundi galing sa remittances na naman ng OFWs. At kaya lumaki yung GDP ay dahil galing lang tayo sa eleksyon. So lumaki yung expenditures, kaya lalong lumaki yung figure sa GDP.
Pero sa inyong pakiwari, sa kabila ng mga indicators na ganito na sinasabi nga ng CenPEG, eh, gumawa sila ng survey at gusto ng tao trabaho kaysa sa dole out. Bakit mukhang palalakihin pa yata itong CCT program na ito?
Yung CCT naman talaga, hindi natin aasahan na maiangat sa kahirapan yung mga Pilipino. Isa talaga yung safety net para hindi mabigyan ng pagkakataon na umangat kahit papaano. Halimbawa na lang nito, yung food threshold, kung saan 10% ng mga Pilipino ay below food threshold, o yung kita nila sa bawat buwan ay 5,000 below. Kung magdadagdag ka ng 1,400, yun yung binibigay sa CCT, di ba? 1,400 pesos. Hindi sila aangat sa poverty threshold na 7,000. Iba yung poverty sa income threshold. Yung income threshold, pangangailangan mo sa araw-araw. Food threshold, pagkain lang talaga yon. So kahit dagdagan mo ng 1,400 sa buwan-buwan, hindi ka aangat dun sa income poverty. So,
It's just a waste of money.
ngunit sa isang banda naman, makakapag-aral sila. Ang pag-asa na lang ng Pilipino, kapag palagi mo silang binibigyan nito, diba? Well, ito yung teorya, balang araw, diba, aabot ng high school, kaya gusto niyang i-extend ng 18, di ba?
Magagraduate yan at magkakaroon siya ng kapasidad na maghanap buhay at pumasok sa labor market. Yun yung isa sa mga teorya kung bakit bibigyan mo siya ng 1,400 a month para mayroon siyang gagamitin panandali hanggang makatapos siya ng school.
Prof, kung kayo po si Commissioner Biazon, ano gagawin niyo?
<laughs>
Well, <laughs> nasa usapan na ni President PNoy at saka ni Ruffy Biazon yan. Pero, well, kilala naman natin si Ruffy Biazon na talagang may paghangad na linisin talaga yung Bureau of Customs. Pero yung itong Bureau of Customs talagang narinig natin, panahon pa ni Marcos yan, no, na talagang
Oo. Yung corruption dyan eh, no? Talagang ano na.
corruption. No?
Eh, kaya,
So it takes more than appointing a person with somehow sincere efforts to clean the bureau. It takes more than that. Kailangan talaga ng isang mahusay na estratehiya papaano lilinisin talaga yung kwan, no, yung Bureau of Customs. Kasi karamihan dyan, mga dati ng mga political appointees, mga kamag-anak, no, ng mga nanunungkulan dyan.
so hindi mo, So hindi.
It's not enough na maglalagay ka ng isang competent person.
So ano po, okay lang manatili siya doon, oh?
Well, delikadesa, dahil nga pinuntirya ni PNoy, well,
Naku, yan na. Yan na yung
Oo.
dapat
salitang yan.
Saan kayo
Maraming...
palitan na.
kumukuha ng...
But that's not enough eh.
Nga eh, baka ikaw, Professor, kung ikaw,
<laughs>
Pero kung mayroon naman talaga siyang magandang intensyon at ipaglalaban niya dapat sa tingin ko.
paglaban mo, ganun.
Kasi sinabi naman ni PNoy, di ba, nabasa ko, I think kahapon or early this morning na hindi naman talaga siya kasali dun sa pinatutukuyan ni PNoy.
Nag-text siya kay ano. Kasi ba't hindi siya pumunta eh?
<laughs> Hindi natin alam kung ano yung backstory nung ano.
Wala siya sa Congress kahapon eh. Hindi siya pumunta si...
Tsaka, well, dapat siguro, San, ano eh, that tinanggal ni PNoy, oh, binanatan niya yung customs, pero hindi kasama si Ruffy Biazon.
Eh, hindi naman pwedeng bumanat ka doon na hindi kasama si Biazon, di ba?
<laughs> Eh kasi, sinasabi ng presidente, nag-text daw eh, di ba eh?
Siya yung leader nun eh, di ba? Alam, babanatan ko, yung mga janitor sa customs, yung, siyempre, ikaw ang namumuno dyan, ikaw sa'yo tambok ng tamaan.
Oh. <laughs>
Sir, paano niyo, Prof, ano yung i-rate niyo?
Mariosep po.
1 to 10, 1 yung pinakamababa, 10 ang pinakamataas. Ano po ang rate, ang,
Kay PNoy.
Sa SONA ni Presidente.
doon sa SONA po niya?
Bibigyan ko ng kahit papaano 7 siguro.
Ayun.
7 na.
Mataas-taas kasi optimistic ako. Kaya tayo mga Pilipino, wala tayong magagawa eh. Alangan naman, ano bang gagawin natin sa susunod na 3 taon? We might as well support PNoy dun sa kanyang mga polisiya na magpapababa ng kahirapan. Ngunit kung talagang hindi yan magtatagumpay, baka sa 2016, pwede nating sabihin, oh, failure, di ba? 5 na lang, or 3.
Patapos ang 3 years, ano ang assessment mo,
Oh.
Prof, ano po?
Well, kung gagamitin ko yung grading system sa aming <laughs> universidad ay 1 to 5 kasi
Professor? Takbo.
1 to 5 lang.
1 excellent, 5
1.
Oo.
Failure eh.
Okay, ano po?
Passing 3 eh.
Oh.
Ilalagay ko siya sa 4.
Ay!
Wow, Okay.
Pasang-awa!
Hindi, hindi. Bagsak pa rin. Ang passing 3 eh.
Pasang-awa.
At
Passing 3, adi.
Oh, bagsak.
dagdag pa rin, well, mayroon pang nalalabing 3 taon. No?
Oh.
So, hinahangad ko na talagang simulan na niya yung tunay na kwan, fundamental reform. No? Pero bago niya talaga kwan, kailangan i-revisit yung kwan eh, yung mga polisiya, yung mga patakaran. No? Ito, kasi yung nangyayari, yung naging resulta ng kanyang first 3 years, ay resulta na yan ng mga patakaran na dati ng ano, pinapatupad ng mga dating presidente. Halimbawa yung neoliberalization, globalization, eh, yan ang ano, eh, sanhi ng kwan eh, paghihirap ng ating bansa, no?
Pero
Okay.
Hindi.
lilinawin ko lang yung 4, may removal pa yun, Prof, di ba? Kung pwede pa siyang mag-removal hanggang 2016.
Yun nga, kaya within 3 years, within 3 years.
<laughs>
Okay.
Oo.
Oo. Basta 4 sa inyo, Prof. Sa inyo, ay, Prof 7.
Opo.
Ako, mahirap pala kay mga
7.
Thank you, thank you.
professor. Kuripot sa grade.
<laughs> Kuripot.
Ay, nako. <laughs> Salamat po, Professor Nelson Cainghug at Ginoong Bobby Tuason ng CenPEG sa pakikipagkape at balitaan niyo sa amin ngayong umaga.
Thank you, sir. Thank you. Professor Bobby.
Ito